Sa gitna ng kontrobersya, wala pa ring pahayag ang dalawa ukol sa tunay na dahilan ng kanilang paghihiwalay. Kaya naman patuloy na pinagpipiestahan ang issue sa social media. Inisa-isa nila ang series of events leading to their confirmation. Matatandaan na unang ibinalita ng talent manager at showbiz reporter Ogie Diaz ang tungkol sa hiwalayang Kathniel. Chismis palang mito noon. At itinuturong dahilan ay ang young actress na si Andrea Brillantes. Lalo pa itong uminit ng pinatotohanan ng ina ni Daniel na si Karla Estrada ang tungkol sa hiwalayan. Bago pa pumutok ang isyu, kapansin-pansin ang bikini post ni Kath. Netizens seemingly have interpreted this as Kath's expression of freedom. Or was she venting her anger at something or someone? Sabi nga ng isang kaibigang TV writer, tiyak na di siya papayagan ni Daniel dahil sa pagiging conservative nito. Dahil dito, mas umugang ang balitang hiwalayan, no appearance din ang dalawa sa ginanap na Star Magical Christmas Ball kamakailan. Aminin o hindi, ginagawa ng issue ang mga artista pag may ipapalabas na serye o pelikula para sa publicity nito. But in Kathniel's case, they don't need such cheap publicity stunt just to promote their project. Obviously, this breakup issue is not a publicity ploy. Ang tanong naman ngayon, wala na bang pag-asa na muli silang magkabalikan? Forever na bang magiging broken-hearted ang Kathniel fans?